Magandang gabi po mga kaibigan kong tatatlo, apat, <laughs> lima, anim, pito, walo, sampo. At least meron akong kaibigan na matapat na mga taga-subaybay na bilang ko naman sa aking mga kamay. <laughs> Mga pro-Marcos po yan. Diba, Percy? Pero mga kababayan, naalala nyo pa ba si yung uh, congressman, eh, hindi lang congressman siya. Siya ay naging uh, Speaker of the House. House Speaker. Yung pinatalsik ni Gloria at saka ni Sara. Kaya naagaw na naman ni Gloria yung uh, kanyang uh, speakership. Galing pala ni Sara, no? Mayor pa lang siya noon pero kaya na magpatalsik ng Speaker of the House. Mabigat! Yun nga po, yung, ano bang pangalan nun? Si, si Alvarez. Pero hindi siya yung Heherson Alvarez, no? Basta yung Alvarez na taga Mindanao, yung uh, House Speaker. Matatandaan po natin siya na siya yung House Speaker na nakudita, napatalsik sa pwesto ni Gloria at ni Sara. Dati naawa ko sa kanya, pero ngayon, ang sama pala ng ugali nun, mga kababayan. Alam niyo kung bakit? Hindi pala yun makabayan, ano? Hindi pala siya makapilipino, hindi makapilipinas. Siya po ay isang taong makasarili. Isang politikong makasarili. Alam niyo kung bakit? Kasi pinopropose niya po na humiwalay daw ang Mindanao sa Pilipinas, na sila ay maging independent, magkaroon ng sariling gobyerno, maging ano, maging bagong bansa. Kung hindi daw titigilan ng uh, Philippine government, ibig sabihin sa ngayon si Pangulong Bongbong Marcos, kung hindi daw titigilan yung pakikipag-away sa China dyan sa West Philippine Sea. Gusto po ni Alvarez, nitong Alvarez na ito, na i-give up natin yung pakikipaglaban, uh, yung laban natin sa ating teritoryo dyan sa West Philippine Sea.
Ayaw niya pong, uh, ayaw niya po itong uh, ipaglaban yung teritoryo natin dyan, yung West Philippine Sea. Gusto niyang hayaan na lang, ibigay na lang sa China. My God! Eh, iisa pala ito ng balat ni Duterte eh. Di ba? Kung patuloy daw na makikipag-away si P B B M dyan sa China dahil lamang dyan sa karagatan ng West Philippine Sea, hihiwalay daw sila yung, uh, yung Mindanao. Hello, Alvarez. Bakit? Sino ba sa mga taga Mindanao ang gusto dyan sa idea mo? Lahat ba, lahat ba kayo dyan sa Mindanao? Gusto nyo na humiwalay na sa Pilipinas? Siguro kasi, alam nyo po, ang Mindanao talaga, ang Mindanao ay talagang napakayaman po na lugar. Baka dito sa tatlong uh, uh, islands ng bansa natin, yan ang pinakamayaman na sa mga natural resources. Mas mayaman pa siguro sa, hindi naman siguro, pero talagang mayaman po ang Mindanao. Kaya mahal na mahal po yan ni Apo Lakay noong araw, ang Mindanao. Hindi lang dahil sa mayaman sa natural resources, napakalaki po ng Mindanao. Mas malaki pa yata yan sa Luzon. Tama ba? Hindi, pinakamalaki ang Luzon. Sa yamang dagat, sa mga mineral, sa fertile farmlands. Kaya nga po dati, pati yung uh, mga Muslim, gusto nilang humiwalay dahil naguguluhan sila sa pamamalakad ng gobyerno natin at dahil daw sa ang uh, seat of government ay nasa Luzon. Eh dati na po nandiyan yan. Anong gagawin natin? Pwede naman nating ilipat. Actually, kung ako ang, kung ako, ang idea ko talaga, ang seat of government dapat nasa gitna. Well, ano ko lang ito, wild imagination ko lang, na kasi para balanse po, balanse naman yung uh, uh, geographical distribution of power. Ang naisip ko niyan, sa kalagitnaan ng uh, mapa ng bansa natin, na ang nakita ko nga doon, ang nasa gitna, Masbate. O di ilipat natin dyan sa Masbate.
Yung Malacanang, yung uh, P G H, yung Supreme Court. O ilipat natin dyan. Hindi yung uh, para kung gusto ninyo ng balanse dahil nag, na, naiinis kayo na ang seat of government ay nasa Luzon. Na kung tawagin ito ni Alvarez, eh, Imperial Manila. Eh dati na pong nandiyan dyan yan, yung mga Kastila ang naglagay niyan dyan. O di kung gusto ninyo, gawa tayo ng bagong Malacanang. Diyan, sa pinakagitnang bahagi ng ating mapa. Saan ba yan? Iloilo ba o Masbate? Ang pinakagitna. Pero, maganda rin po niyan magkaroon ng tatlong vice presidents. Isang, uh, isang presidente sa buong Pilipinas at tatlong vice presidents. Vice President for Luzon, Vice President for Visayas, Vice President for Mindanao. Oh, how about that? Pero balikan po na ito itong, itong si Alvarez. Bakit ka naman nagkakaisip ng ganyan, Alvarez, na, na hihiwalay ang Mindanao? Porque alam ninyo, alam mo na napakayaman ng Mindanao? Kahihiwalay kayo? Ngayon, parang nakikinikinita ko po ang plano ng mga ito. Kasi pro-China eh. Kaya niya gustong humiwalay ang Mindanao para hayaan na yung China, hayaan na sa China yung West Philippine Sea. At kapag humiwalay na po itong Mindanao, na kaibigan ng China, ano nang susunod kaya? Eh mas maliit na yung Visayas and Luzon na lang. O de, alam mo ang mangyayari niyan, itong pro-China na Mindanao, papapasukin na niyan ang China dyan. Yung plano ni Duterte na magpagawa ng mga subdivisions na mamahaling subdivisions, na ang makaka-afford lang ay mga inchik. O kayo mga taga dyan sa Mindanao, ano, kayo, lalo ng mga, mga ating mga kapatid na Muslim, gusto nyo ba na agawan kayo ng mga inchik dyan? Ng kabuhayan? Papapasukin ng mga nitong mga pro-China na ito, na mga politikong taga Mindanao, papapasukin dyan ang China. Kaya kung ako sa inyo mga mga taga Mindanao, lalo na yung ating mga Muslim na kapatid, abakuy daw kayo sa pagpili ng inyong magiging mga leader dyan. Itong si Alvarez na ito, bakit nyo pa binuboto yan? Eh, makasarili pala yan eh. Gustong-gusto na niya yung, uh, yung federalism para makahiwalay ang Mindanao.
Ako, ako sa totoo lang ayaw ko ng federalism eh. Magkakanya-kanyahan yung mga probinsya. Mas malala pa po yan sa democratic, sa presidential form. Kasi ang mamamayagpag na naman po dyan, yung mga mayayaman, kagaya sa dati, yung mga may, yung panahon ng Kastila, yung kung sino yung pinakamayaman dyan, yung don. Yung mga kasike na tinatawag. Sila-sila lang yan dyan ang mamamayagpag. Sila-sila lang ang magiging gobernador. Diba? At saka, yung ibang probinsya po, hindi po pare-pareho ang distribution of wealth ng Diyos sa lahat ng, uh, sa lahat ng kalupaan ng ating bansa. Mayroong lugar na mahirap, mayroong lugar na walang mining, walang, uh, walang mga minerals, walang yaman. Kaysa dito sa ibang lugar, iba-iba po eh. Iba-ibang lugar, iba-ibang probinsya, iba-iba ang mga kayamanan. O kagaya ng Ilocos. Ang Ilocos po walang masyadong uh, ang, ang agricultural ano nila dyan, medyo arid. Hindi maganda masyado ang kanilang, hindi fertile ang kanilang kalupaan dyan. Kaya nga, karamihan po sa mga Ilocano yata ay nag-migrate sa ibang lugar. O sa Hawaii, ang daming Ilocano. Kaya nga ang mga Ilocano ay sobrang uh, uh, mga masisipag, makuripot, dahil nga po dyan sa hindi po gaanong uh, maganda ang, ang kanilang tubo ng kanilang uh, lupa dyan. Parang tabako lang yata ang gustong mabuhay sa kalupaan dyan. Hindi kagaya ng ibang lugar, kaya ng Mindanao. Iba-iba po. Kaya hindi po tayo pwedeng maging federal. O kagaya dito sa Albay. Ano ba ang yaman natin dito sa Albay? Pero pagdating mo ng Masbate, ano ba ang yaman ng Masbate? Ginto. Sa Cebu, ano ang yaman ng Cebu? Iba-iba po eh. Kawawa naman yung mga probinsya na walang masyadong, walang masyadong uh, mga kayamanan, na mga natural na kayamanan. Kaya itong naisip ito ni Alvarez eh, sa makasarili po ito eh. Gusto mo ipamigay yung West Philippine Sea sa China? Eh dyan tayo kumukuha ng ang laki ng kayamanan dyan. If I know, Kaya gusto mo na iwanan ang West Philippine Sea, magkaroon ng uh, sariling government ang Mindanao, tapos makikipagkaibigan kayo sa China. O, o di pinaghati-hati mo yung Pilipinas, makabay sa makabayan ba yan? Makasarili po na tao ito. Bakit nyo ipinuboto nyo pa yan? Huwag nyo nang iboboto yan. Imbis po na pagbuklurin ang mga Pilipino, gusto niya hiwain at ipamigay. Gustong ipamigay ang teritoryo natin. Ito ang pinaghihirapan na nga ng Pangulo natin, ng uh, mga kasundaluhan natin, na bantayan ang teritoryo. Pero itong makasariling uh, politiko na ito, si Raulo, na politiko, gusto pong ipamigay ang ating, kung sinasabi ni Pangulong Bongbong na not a square inch of our territory, ay hindi niya hahayaang uh, masakop ng uh, kahit anong bansa. Pero itong si, si Alvarez, gusto niyang ipamigay. Tarantado. Hanggang dito lamang po mga kababayan, kasi itong camera ko eh, nakakainis. Kaya gusto kong sanang gumamit ng cellphone. Sa labas ako mag, mag, uh, kasi mas medyo mas maganda yung camera ng cellphone eh. Kaso, araw-araw po maulan. Ang lakas po ng ulan dito, hindi nga ako makalabas ng bahay. Sobrang lakas ng ulan, sobrang maulan. Pag hindi na po maulan, sa labas ako mag, uh, ano, mag-video. Sige po mga kababayan, pakiusap ko, pa, ko po sa inyo dyan sa Mindanao, huwag nyo na pong ibinuboto yung Alvarez na yan. Kasi isa rin po yan na traidor. Kita nyo, di ba kaibigan niya ni, ni Duterte? Magkaibigan yan eh. Parehong maka-China, mga traidor po. Imbis na pag-isahin ng mga Pilipino, gusto niya watak-watakin. Kaya, disappear ka na, Alvarez. Visit ka. Ito mga kababayan. O, magandang gabi po at uh, maraming salamat po sa pagtsatsagang manood. Peace.